Hello guys! For today's video, nandito kami sa school ng aking anak. Sinali ko kasi siya sa bagong program ng DepEd. Tawag doon ay National Learning Camp. Ito yung unang batch ng National Learning Camp ng DepEd. Buti nga napasok ko siya kasi ngayong bakasyon hindi ko naman siya matuturuan kasi may baby ako. Hindi ko siya mapupokusan. Kaya sumakto din yung programa ng DepEd ngayon. Kasi doon napupokusan sila kasi sa isang room, limang bata lang sila. So natututukan sila ng teacher. 4 or 5 weeks lang, tapos sa loob ng isang linggo, may tatlong beses lang silang papasok. Okay na rin. Parang wala na rin silang bakasyon. Kahit yung teacher, wala na rin bakasyon. Maganda tong programang naisip ng DepEd kasi nung mga taon na nagkaroon ng pandemic, hindi naman masyadong natutukan yung mga bata sa loob ng bahay kasi puro laro lang, puro cellphone, mas na more on gadget sila. Ngayon, maiksi nga lang yung bakasyon bago ulit magpasukan, pumasok tong National Learning Camp. Kahit ayaw ng anak ko kasi nga maiksi lang ang bakasyon, pinilit ko pumasok kasi para sa kanya rin yun eh. Para matuto rin siya kasi nung daycare and kinder siya, puro laro. Pag tinuturuan mo, wala sa focus. Ayoko naman kasi mapapalo ko lang. Wala rin tiyaga mga kuya ate dahil nga ang kulit-kulit. Lagi na lang laro sa kanya. Mas maganda na rin yun ngayon kasi yung programa na yan, tinututukan talaga ng teacher. Thankful ako sa teacher na nagturo sa anak ko. Ngayon, marunong na siya magbasa. Salamat din ako sa programa ng DepEd at saka sa mga guro na nagpapatuloy nito, lalo na yun sa principal. Thank you po. Thank you sa lahat. Sana nga po magpatuloy itong programa na ganito kasi para to sa mga bata. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.